Hello? Let's have coffee sa malamig na panahon. Pag malamig ang panahon, kailangan talaga ng kape. Number one is kape. Today is Sabado. Sabado ng afternoon. So, dito tayo. Nakikichismis, nakikimarites. Nagbabrowse ako ng mga bali-balita. Titignan ko kung ano ang nangyayari. How are you guys? Hoping you are all okay, ha? Sana maayos lahat kayo. Gaya ng sa amin dito, okay lang. Good. Kahit mahirap, good. With coffee, very, very good. <laughs> With matching stick. Pwede rin isawsaw sa kape. Okay din. Very, very good din. Ang bilis ng panahon. Parang nung nakaraang araw lang ay malapit nang magpasko. Lumipas ng Pasko, lumipas na ang New Year, lumipas na ang Three Kings. Here we are, 2024. Wow, ang bilis ng panahon. And I'm happy kasi malapit na lang akong makakapagbakasyon sa Pilipinas. And see you there. Lahat with my family. Uwi kami sa atin para magbakasyon. Para makita naman namin ulit kung ano ang <laughs> improvements. Hoping na it's so many improvements sa ating lugar, sa ating inang bayan.
Daming problema ng mundo. Kaya minsan eh, di na ako nakikinood ng Newsbox. Dahil lahat puro bad news. Wala man lang maganda. Wala bang good news yung umulan ng <laughs> pera? Umulan ng pera. Puro na lang umulan ng problema. Wala ba yung uulan sana ng pera para walang problema, di ba? <laughs> Ito, puro problema ang pagbukas mo sa pag magbabrowse ka, nasa social media ka. Pag titingin ka ng mga ano, mga balita dito, puro problema. Puro mga sakit sa ulo. Wala man lang ditong masaya eh. Yung nung nakaraang linggo, umulan ng pera. <laughs> Dahil umulan ng pera, lahat kumain sa McDonald's, <laughs> kumain sa Jollibee. <laughs> Tahimik ang bahay ngayon eh. Yung anak ko andyan, nagpapahinga, nang natutulog pa. Hapon na pero natutulog pa rin siya. Nagpapahinga siya. Wala kasi pasok eh. So, delay yata ang magyayelo ngayon eh. Dati-dati, maganda naman at hindi gaano malamig eh. Minsan lumalamig, minsan hindi. Kasi kapag mas maganda pag mainit kaysa malamig. Ang malamig talagang hindi ka makalakad. Sobrang lamig, nagpo-frozen yung mga dugo mo. Kaya masakit sa katawan. Kaya mas okay para sa akin pag mainit. Kasi magandang circulation ng ating mga blood cells.
So, dumaan lang ako sa inyong lahat and binabati ko kayo sa nung nakaraan ng mga happenings natin. Sana nag-enjoy lahat kayo noong nakaraang Pasko, nakaraang New Year, at nung nag-Three Kings, sana nag-enjoy lahat kayo. Sana itong 2024 ay okay tayo lahat. Okay tayo lahat and expecting ko din na maging masaya rin pag-uwi namin sa Pilipinas, sa pamamasyal. So, mamamasyal kami dyan itong taon na ito. Kaya, see you. See you all, mga kamag-anak ko dyan. Kaya, kita-kits tayo. Kita-kits tayo. Makakapamasyal na rin ako dyan ulit. Magagamit ko ang mga bagong project na ginawa ng mga kalsada. <laughs> Mga magagandang mga malls, ang lalaki ng mga malls. So, makikita rin natin yan sana. So, see you. And magandang buhay sa inyong lahat, sa ating lahat. Bye-bye!